Ito na nga yung mga pairs na na-unbox natin. Kung kayo ba papipiliin mga kuys, ano bang mas gusto nyo? Curry eleven or Peak Sonic Boom?
So mga kuys, nasa labas tayo ngayon. Nandito tayo sa may C. Raymundo Pasig, sa may Entrego Warehouse. Ayan. Bawal kasing lapitan sila para i-pick up yung package. So lalabas yan mamaya si ate para iabot sa akin para delivery attempt, di ba? So ayan, nakuha na natin mga kuys. Ngayon naman, eh, uuwi na muna tayo. Tapos may i-unbox pa tayong isang sapatos din doon para makita nyo yung mga dumadating na sapatos natin na in-order na hindi ko kadalasang napopost talaga.
Meron pala tayong binili dating wireless microphone no, na may noise cancellation na din. So i-try natin siya ngayon. And ito nga pala yung dahilan bakit nasa labas tayo kanina. Plus mag-unbox pa tayo ng isang pair. Ito yung isang pair na yon. Collaboration siya with the third floor. Meron pa palang isa, duplicate package naman to. Pero okay lang, mabebenta naman natin to. Yung in-unbox natin last time, yung S A G four, this time, size nine naman siya. So napapaisip talaga ako sa pair na to mga kuys. Sa tingin nyo ba gamitin ko siya? Sama ko siya sa collection natin. Habang meron pang isa doon. Ganda, no?
So una mga kuys, tinest na natin tong mic na to. Maganda naman siya, kailangan mo lang talagang ilapit. Pero ngayon kasi, nawawala yung audio. That means lobat na ata tong device na to kasi ilang buwan ko din siyang na-stock tas hindi ginagamit. So hindi muna natin siya gagamitin ngayon. So papansin nyo may naririnig kayong maingay, di ba? Yan yung electric fan natin dito sa kwarto. So i-charge ko muna to ng ilang minutes tapos i-review na natin yung sapatos.
So ayan mga kuys, gumagana na yung mic natin pero kapag nakaganyan siya, medyo malayo yung tunog, no? So indication pala na gumagana siya is makikita nyo yung green. So sa mga bibili nito, nandyan yung link sa baba. So pag ganyan naman mga kuys, malinaw siya tapos wala na din kayo naririnig sa background kahit naka-electric fan tayo. Yung sapatos na ipapakita ko sa inyo, nakita nyo naman kanina, ito yung Curry eleven Future Curries. Share ko lang sa inyo kung ano yung materials, yung paano yung size niya, paano yung bigat niya, and syempre yung sa traction. So unahin na natin sa size kasi yun naman talaga yung main concern nyo minsan. Run through to size mga kuys, hindi naman ako nakaramdam ng pagkasnag dito sa sapatos na to. Sa kanyang box naman, makikita nyo lang yung kanyang last name which is yung Curry, and then yung kanyang branding or logo dito sa ibabaw ng box. I wish naglagay sila ng konting art. Syempre, greatest shooter of all time mga kuys, diba? So maghahanap ka ng konting art kasi yung iba nagko-collect talaga and maganda sa collection kung merong konting art. And sa kanyang structure mga kuys, pag suot mo na siya, may times na mafe-feel mo gumaganon yung sapatos. Siguro dahil dito sa parang arch, hindi siya flat. So para saan yun mga kuys? Makakadagdag yon sa first step mo, no, mabilis, lalo na kung ganun ka gumalaw. So modified talaga tong sapatos na to para kay Steph Curry.
Pagdating naman sa kanyang traction, ang traction niya is hindi squeaky. That means hindi tumutunog or hindi siya nag-i-spike. Yun yung i-consider mo kung mahilig ka sa mga matutunog na sapatos and feeling mo gumagaling ka kapag tumutunog yung sapatos mo on court. Hindi ito yung sapatos na para sa'yo. Pagdating naman sa grip mga kuys, super kapit. So sa materials niya naman mga kuys, meron siyang mesh, meron siyang patent leather, meron siyang T P U dito sa likod, at syempre mesh sa loob dito sa may paddings niya, and then regular lang yung insoles niya. So pakita ko na lang dyan sa inyo sa screen. And then dito sa gilid, yung screen mesh na makikita nyo sa ilalim niyan is another type of lace, and then yung mesh material. So pagdating sa breathability mga kuys, pasadong-pasado to kasi dito sa gilid, napakalaki nung area for breathability. And then itong itim na to mga kuys na merong ganyang sign, lalagay ko na lang, hindi ako sure eh, baka magkamali ako, ma-judge nyo ako. Pero overall, gusto ko tong Curry. Kaso pagdating sa comfort mga kuys, mararamdaman mo talaga yung difference ng technology ng K T series kasi yung Nitro Edge Foam. Dito kasi mga kuys, gumamit sila ng flow technology. Yung foam na yan is yung tinatawag na flow technology. So ano sa tingin nyo, worth the price ba for nine thousand ninety-five pesos? Comment nyo na lang dyan sa baba mga kuys. Pero sa akin, ito kasing pair na to, pwede kong i-personal, pwede ko din siya mga kuys ibenta for only six thousand nine hundred ninety-five pesos. Medyo mahirap yung may mic kasi kailangan mo siyang hawakan, so isang kamay lang yung pwede mong igalaw, no? So para sa next pair natin, ito yung sinasabi ko sa inyo mga kuys. Pagdating sa box, ayan, di ba, lagyan mo ng konting art, di ba? Lagyan mo ng konting design. Kaso ito kasi mga kuys, from Peak and then collaboration siya with the third floor. So ano ba yung the third floor? So mabilis lang na information, para siyang sports, uh, avenue kung saan pwede ka mag-basketball, mag-gym, and owned yan ata ni Gerald Anderson saka yung isang P B B contestant na. So ayun mga kuys, pagdating sa box, sobrang natuwa ako sa box na ito kasi yun nga, yung kulay niya very vibrant, and then ang ganda din ng pagkakalagay ng Peak dito, no? So nakita nyo naman, no? So yun yung sinasabi ko mga kuys, pag nakita mo yung box, matutuwa ka and then mai-excite ka para dun sa pair. So speaking of the pair mga kuys, ito nga pala yung tinatawag na Sonic Boom two point zero na ata to, no? Na collaboration with the third floor. So ang kulay niya mga kuys is hot pink. Para sa akin, yun yung description ko dyan, hot pink. And then medyo na ano lang ako, sa ay sayang hindi ganun katingkad sa personal kasi sa pictures niya online parang super vibrant nung pagka-pink niya na magre-red na yung itsura, no? Pero overall mga kuys, uh, huwag kayong ma-disappoint kasi maganda talaga yung kulay ng sapatos, yung combination niya. Pagdating sa uppers mga kuys, in-explain nila dyan sa sticker na ang ginamit nilang materials ay textile at synthetic leather. Pagdating naman sa loob, ayan, yung sa loob ng mismong sapatos kung saan mo sinusuot yung paa mo, textile naman daw ang ginamit. And makikita nyo din dyan yung logo ng Peak.
Diyan sa gilid, and then dito sa may kanyang toe cap, at dito naman yung logo ng The Third Floor. And then meron naman silang information about sa outsole, pero hindi ko na alam yung abbreviation, no? Sa sole material, ito yung nilagay nila, M D plus R B plus T P U. So type of rubber siguro yun. So i-search natin mga kuys. And then i-add ko na lang, pagdating naman sa midsole niya mga kuys, ito yung isa sa mga technology na meron ang Peak, yung P-Motive. Yung P-Motive mga kuys, isa yan sa mga malambot na foam from Peak. Over time, once nilalaro mo na yung sapatos, mararamdaman mo nagbe-break in na din yung foam, lumalambot na din siya. Pagdating naman sa sizing mga kuys, I would recommend you to go half size down dahil medyo spacious talaga yung kanilang toe box. Naranasan ko na to sa Andrew Wiggins at dun sa shadow hunting natin na ipapakita ko sa inyo sa mga susunod na vlog. Abangan nyo na lang siguro, no? Ayan, sana na gustuhan nyo yung mabilis nating unboxing for today, no? Para sa mga gusto mag-cop netong pair na to, i-message nyo lang ako dun sa aking Facebook page na Kuys Jian or dun sa Kuys Kicks. Kung kayo ba papipiliin mga kuys, ano bang mas gusto nyo? Curry eleven or Peak Sonic Boom? Siyempre, ito yung gusto nyo, di ba? Kasi ito yung popular at sikat. Maganda pa din to mga kuys dahil wala namang pangit na sapatos. Nasa sa inyo lang talaga kung ano yung design and syempre kung ano yung pasok sa budget nyo. So, ayan mga kuys, maraming salamat sa pagsama sa akin simula sa pag-pick up ng sapatos na to hanggang sa pag-unbox nila. And then if meron kayong comments and suggestion, please comment nyo dyan sa baba and huwag nyong kalimutang mag-like, share itong video para makita nung iba at syempre subscribe mga kuys. Magkita-kita tayo sa susunod na vlog. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless sa inyo mga kuys. Night night. Parehas naman maganda eh, pero parehas hindi akin eh.